Napasok ng Commission on Elections sa mga kampo ng Moro Islamic Liberation Front para sa voters registration. Plano rin ng komisyon na sa loob mismo ng mga kampong ito isagawa ang eleksyon sa 2025. Yan ang ulat ni Luisa Erispe live. Luisa?
Maan sa kauna-unahang pagkakataon sa eleksyon ng Pilipinas ay pinasok ng Commission on Elections ang kampo ng Moro Islamic Liberation Front o MILF para magparehistro ng mga botante sa darating na eleksyon. Commission on Elections mula sa Cotabato City papunta sa Darapanan ang headquarters ng MILF. Mula sa lungsod, 30 minuto ang biyahe bago makarating sa kampo. May tatlong checkpoint naman na dadaanan. Checkpoint ng Philippine Army at may checkpoint din ng mga Moro. Kaliwat kanan din ang mga tangke. Pero taliwas sa inaakala ng marami na mapanganib ang kampo ng MILF, naging mainit pa ang pagsalubong ng mga Moro lalo na sa registration ng Comelec. Katunayan, mahaba ang pila sa loob at labas ng registration. Si Tatay Abdul Rahman nga, 48 years old na, pero unang beses lang siya makakaboto. Para sa kanya, simbolo ito ng ninanais nilang kapayapaan para sa kanilang mga boto.
Importante po, ma'am, kasi para may publish din yung pangalan natin sa government. Ganun. Para po sa akin, para sa kapayapaan po at sa katahimikan ng bansa natin. Importante po yun. Para walang sagabal sa buhay ba. At kung may balak kang magnegosyo, yung wala kang kinatatakutan.
Ang Chief Minister ng BARMM na dati na ring hepe ng MILF na si Murad Ebrahim, lubos naman ang pasasalamat sa Comelec sa paghatid ng serbisyo ng gobyerno sa mga Moro.
Itong initiative ng Comelec na Register Anywhere ay malaking tulong ito sa amin dahil karaniwan na kami ang nahihirapan dahil yung mga tauhan namin ay walang registration. So ngayon, we will try our best na lahat ng Bangsamoro, including those hindi nakaregister for, hindi nakaboto for how many years, ngayon makakaboto na sa coming election.
Dati nung magparehistro patungkol sa Bangsamoro, sa labas pa ang registration. Ngayon, nasa loob na tayo. Ibig sabihin, normal na normal ang pamumuhay dito sa Darapanan. Normal na normal ang pamumuhay hindi lang dito kung hindi sa Bangsa, kung hindi sa Abu Bakar. Nararapat lang na ang serbisyo Ay sadyang nilalapit natin.
Kasama naman ng Comelec na bumisita sa kampo, si Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Jr. Sabi ng Comelec, hindi lang basta pagpaparehistro, kundi eleksyon mismo, posibleng gawin na rin sa loob ng kampo. Dahil nga bukod sa 2025 national elections, kasabay din sa May 12 ang unang parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao.
First time na magkakaroon ng halalan sa parlamento. And sabi nga ni Chief Minister, ito yung pagkakataon nila ng mga kababayan natin na makaboto. Di ba? At least makakapaghalal sila ng mga representante nila mismo sa parlamento. So, yan ang dahilan kung bakit. At saka siyempre, hindi lang yung eleksyon. Talagang sinamantala rin nila.
Maan, nasa 5,000 na ang botante sa Camp Darapanan at inaasahang mas darami pa nga ito dahil nga sa Register Anywhere program ng Commission on Elections. Gayon din naman ang sitwasyon sa Camp Abubakar kung saan meron ding Register Anywhere program na ginaganap ngayong araw na magtatagal hanggang bukas. Samantala Maan, bukod naman sa pagpaparehistro ng mga botante, ang Comelec ay nagkaroon din ng isa pang programa ngayong araw. Ito ay ang turnover ng resulta na naging plebisito nitong Sabado, kaya naman opisyal nang mabubuo ang walong munisipalidad dito nga sa BARMM dahil nga sa nangyaring plebisito noong Sabado. At yan na muna ang latest mula rito sa Cotabato City. Salam alaikum, Maan.
Maraming salamat din sa iyo, Luisa Erispe.